What's up mga galamay, and welcome back to another video, and this is our top five gagamba videos for today. Let's go!
Ang laki ng gagamba guys, oh. Kinakain niya pala ang ipis. Hmm. Kumakain pala sila ng ipis. Hmm.
Tambay.
Panwerte yan.
Ano mo? Kaya laban.
Natutuwa na agad ako eh.
Ayan na, ayan na. Balikan mo. Pag di mo ganyan, kakainin kita.
Ayan na, puta.
Ayan na, ayan na.
Ayan ka na. May warning ka na.
Ayan na. Ayan na. Laban. Laban. Dito sa may uh, isda natin. Sa mga swordtail. Teka dito, bossing. Yan, alam mo paano bumalik kay amo. Ang liit mga boss, oh. Akala nyo gagamba na doon sa kubeta. Sobrang liit, no? Ang liit. Akala mo gagamba sa kubeta, no? Huwag mong gagawin yan. So, sabi niya, amo, kunin mo na ako. Okay, kukunin na kita. Oh. Oh. Laki.
Hindi hindi hindi.
Isa lang, kas.
Diretso mo pagka...
Nya, awatin nyo, mag-aaway yan.
Oo, eh, nat natakpan tayo ng video eh. Sa video nyo, tingnan na lang.
Kagat-kagat siya. Mm. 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 Panalo, panalo yung ano. Oo, kagat siya, boy. Kagat yung bulik, boy. Mm, kagat ka ulit. Mm, kagat ka ulit. Oo, kagat ka ulit.
Binabalutan ka lang.
Kunan mo nga ng video.
Una, puro tama siya. Ito, tinira siya sa ilalim.
Oh, wala pa. Uga. Next.
Kasama sa Paris.